Magandang hapon po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update. Maymay Entrata now ay nasa headline na po ng mga news website. Dahilan po ito sa mga ginawa ni Maymay while staying in Milan. Una dito ay ang pag-post ni Maymay ng mga photos niya na kung saan na napaka-close up nito at napaka-sexy ng Marydale Maymay Entrata. Simple lang po ang damit tignan, parang hindi naman masyadong mamahalin, pero grabe ang dating ng kanyang aura. Ganyan po ang bitbit ng isang Marydale Maymay Entrata na kung saan nagdala sa kanya papunta sa mga news website. From Uh, from Maymay Dreamers, she said, from being a P-pop idol who went viral for co- uh, covering a K-pop idol song, to having her own song covered by a K-pop, and to having co- a collaboration with another K-pop idol, having you can invite, uh, or hoping, hoping you can invite Maymay Entrata at A A A twenty twenty-three na gaganapin po yan sa Pilipinas. Ang, uh, ang, uh, sayaw po ni Jennie na ng Blackpink na solo ay, uh, ginawa ni Maymay at nag-viral po yan, uh, na kung saan isang cover naman na ginawa ng, uh, Lapillus ng kantang Amakabogera ang nagpa, nagpa-more, nagbitbit ng pangalan ng Amakabogera sa mundo ng musika, na kung saan, uh, nag-udyok, na kung saan isinali itong si Maymay or naka, nakuha ni Maymay ang isang collaboration, uh, with Wooseok, Jung Woo-suk ng Pentagon, na kung saan ito ay number one on, uh, Philippine iTunes the day na ito ay kanilang inirelease sa Spotify. Ang Maymay Entrata, uh, Autodedma ay naging number one on iTunes Philippines on that very day. Yung mga bagay na yan, ang sabi ni Maymay Dreamers, pwede bang maisali si Maymay sa A A A um, twenty-three, twenty twenty-three para naman daw po ay, uh, makilala pa more ng mundo ng musika ang kagalingan ng isang Philippine pop artist, uh, na si Marydale Maymay Entrata. Yes, mga kaibigan, that alone is a big news. Kung maisama si Maymay dyan, naku, another big news na naman yan. O, diba? Yung mga ganyang achievement, kailangan natin i-broadcast yan, guys, para marinig ng iba, yung lalo na yung hindi nakakaalam. O, diba? So, yes, mga kaibigan, aside from that, uh, Marami pang mga magagandang bagay na gusto nating i-share sa inyo mga kaibigan. Ang hindi lang po ang um, Kapamilya Online ang nag-post uh, ng Instagram post ni Maymay Entrata, kundi nakita na rin natin yung uh, bandera na kung saan ibinida din ang ating si Marydale Maymay Entrata sa kanilang news website online. O, di ba nakaka-proud talaga ang magkaroon ng isang Marydale Maymay Entrata at uh, ang uh, sundan ang kanyang mga ginagawa sa show business. O, di ba? Yung uh, um, video ni Maymay na Amakabogera na kung saan rumampa siya, uh, suot-suot ang um, damit na dinisenyo ni Michael Cinco ay naging viral po yan sa social media mga kaibigan. At uh, yan po ay uh, pinanood natin ng bongga. Ayan, another one is this one. Janella Salvador, Kim Chiu, and Maymay Entrata at the finale of ASAP Milan. O, diba? Kantahang Janella, Kim Chiu, and Marydale Maymay Entrata kasama sa finale song ng ASAP in Milan. Hindi lang si Maymay kasi narinig din natin kumanta si Donny Pangilinan, Erik Santos, Belle Mariano, at Regine Velasquez. Hindi lang yan ang nag-viral with one thousand one hundred eighty-three, kundi meron din pong two thousand six hundred nine. Ito po yung pagrampa ni Maymay ng uh, damit ni Michael Cinco. Suot-suot kasama niya dito si uh, Kim Chiu. At uh, sila yung uh, huling rumampa. Uh, suot-suot ang disenyo ng renowned uh, designer ng Pilipinas na ngayon ay nasa Italia, na si Michael Cinco. Ayan po, Kim Chiu and Maymay Entrata na meron ito ngayon. Meron ito ngayong two thousand six hundred nine views. That's the tweet, Maymay Entrata from one Maymay po yan mga kaibigan. So yes mga kaibigan, yan po ang mga bagay na ating pinanood at nakita natin sa social media. Ayan. And uh, of course, hindi lang si Maymay ang uh, trending, kundi trending din ang Donbelle mga kaibigan. But yes, uh, yun na nga ang sabi ko, ang mga post ni Maymay sa kanyang Instagram ay nagdala sa kanya sa news website ng Kapamilya Online at ng Bandera. Bandera po ang nakita natin. It's so sad na hindi natin nakita ang um, Ang mukha ni Maymay or ni pag-mention man lang ay hindi daw nangyari sa um, report ng T V Patrol. Bagay na medyo um, naging sad tayo mga kaibigan. Pero walang dapat ipag-alala yan mga kaibigan. Kasi nakita naman natin paano pinalakpakan ng crowd ng Milan, Italy ang isang Marydale Maymay Entrata, and there is nothing to worry about. Kasi ikaw pag nanood ka ng ASAP in Milan, alam mo na talagang hindi basta-bastang talento ang isinare ni Maymay sa mga kapamilya natin sa Milan, kundi talagang uh, more than we expect. Kasi nga po, yung pagsayaw niya with A C Bonifacio, she did a really wonderful job in there. Great dancing, great moves na talagang masabi natin swag na swag, palaban, at talagang alam natin na kaya ng isang Maymay Entratang makipagsabayan sa mundo ng uh, show business. Hindi lang Pilipinas yan, kundi pwedeng maki uh, level sa mga international singers na marunong ding sumayaw. Hindi lang yan, kasi uh, yung uh, A C and Maymay uh, dance prod ay magaling, pero mas masabi nating more than yung ginawang uh, mismatch yata ang sabi ng iba, sabi ng netizen, mismatch yata ang ginawang sayaw kay uh, parang showdown ni Maymay and Belle. Kasi nga po ang sabi ng uh, kapamilyan dyan, na at kapamilya na nakipagsabayan daw ng sayawan sa showdown itong si Belle Mariano and Maymay Entrata. Pero ang sabi ng uh, followers ni Maymay Entrata, uh, not to offend uh, yung followers ni Belle ha, bakit daw pinasuot si Maymay ng flat shoes na mukha tuloy ka-height niya si Belle Mariano. At si Belle naman, halos hindi na nga maitakbo yung taas ng takong ng kanyang uh, bootsy. At uh, yes, sabi natin, masasabi natin na Belle was not just like a uh, normal dancer on that uh, stage, the uh, ASAP in Milan stage. Ginawa rin naman niya ang lahat ng kanyang makakaya uh, sa alam niya paano sayawin yung sinayaw nila ni Maymay.
Hi guys!
Pero masasabi ko much greater, ah, mas graceful po ang isang Maymay Entrata sa pagsayaw niya nakasama si Joshua Garcia and Belle Mariano.
Milan. Live tayo, madam.
And so, yeah, kung hindi man siya i-feature ng A B S C B N, wala tayong magagawa.
<laughs> Akala ko picture eh. Live! Guys!
Uh, it's alright. Basta ang alam natin, pinalakpakan ang isang Marydale Maymay Entrata at uh, masaya tayo sa kanyang mga performances sa Italy in Milan.
Hello po sa mga Kanina ko lang sinasabi, live tayo. Tapos sabi niya, kala yung picture. Hi, guys! Hello!
So, kung hindi man yan sabihin ng A B S C B N, tayo na lang magsabi na magaling at maganda ang ginawa ng isang Marydale Maymay Entrata na talagang masasabi natin, that is world class.
Mga kami sa Milan. Viewers natin. Oh my God, nasa eight million na tayo. Mga mga ka-twinkle na.
Yan yung talagang dapat na performance na ipambalandra sa harap ng mga maraming tao at hindi natin ikakahiya. Ang galing ng pagkanta at pagsayaw ni Maymay sa, sa uh, Italy, Milan, ay masasabi natin deserve talaga ni Maymay na makasama sa mga uh, ginagawang global uh, market na mga events ng A B S C B N. Gaya na lang, just uh, may aantayin pa tayong um, tawag dito, one M X Australia and New Zealand uh, region. Uh, diba? That's going to be on October eighth. And kasama naman niya dito si K Z Tandingan, Ben and Ben, and of course, BINI. So, uh, it's an eight, uh, eight-hour show. Yun ang narinig natin. Uh, correct me if I'm wrong. eight-hour show na kung saan hindi po gaya ng ASAP in Milan ang ginagawa, kundi meron pong nakatokang ilang minuto, ilang uh, minuto ang bawat performer na ibigay ang lahat ng kanta nilang gusto nilang kantahin, na i-share at ipapa, ipa, anong tawag doon? Uh, na ipakita sa mga pupunta sa show na yan ng one M X Global, one M X Global Music Festival po yan. So, uh, yes, uh, yung mga bagay na yan, sabi natin, deserving ang Maymay Entrata. From uh, ASAP in Milan, hindi naman sa ASAP in Milan lang ni Maymay ginawa na i-prove ang kanyang kakayanan at uh, hindi man siya, masasabi natin, kaya na, offend na yata itong uh, management ng A B S C B N kasi palagi na lang din sinasabi, meron silang favoritism, and which is very obvious, mga kaibigan. And uh, so bad, I felt bad for those artists na talagang meron, alam natin may kakayahan, pero talagang natatabunan ng kanilang favorite. Uh, paano natin masabing favorite? Uh, kasi nga, syempre, uh, yun ang sabi ng mga netizen at yun ang mga sabi ng mga netizen at yun ang kanilang nakita. So, it's them who said um, that love team uh, is the favorite love team. Ang sabi nila, uh, how can you show to the world the competence of your, uh, the competence of love teams and the, the big crowd of every love team kung talagang isa, dalawa lang ang ibigay mong love team sa kanila? So if you are in a love team uh, network, you should bring out more love teams to see who is bigger and who is greater and who can do a lot of things and who can make people happy and smile. O, di ba?
So, if you want to see the greatness of them, bring more love teams. And those love teams na huwag mong buwagin basta-basta, syempre. Gaya na lang ng ginawa sa Mayward. Ah, Mayward naman talaga, um, narinig natin. It was some um, one of them, one of them asked for um, yung break na wag nang mag-love team. Pero yes, whatsoever. Uh, ayan, nakasolo-solo na si Maymay and nakasolo na si Edward. We've moved on already. And uh, we saw already uh, every achievement ng bawat isa na solo artist po sila. So, uh, yes, yun ang sabi nila. If darating ang panahon na magkaroon uh, din ng hiwalayan ng Donny and Belle Mariano, uh, K D Estrada and Alexa Ilacad, uh, sino pa ba ang my love team? Ka- Kyle Echarri and Andrea Brillantes. Sana uh, makayanan din nila yung challenge na uh, ibibigay sa kanila ng kanilang mga fans kung gagawa din ba sila ng kanilang mga sarili-sariling pangalan by themselves. So, diba? But there's no need for Maymay to worry about kasi she can do it and we know, alam natin, kaya ng isang Marydale Maymay Entrata gawin ang mga bagay na yan. So yes, mga kaibigan, yan po ang pinaka-latest for now. And uh, congratulations pala Maymay. First stand niya dito yung pag-tumbling uh, dito sa sayaw nila ni Belle, ah, no, not ni Belle, ni A C Bonifacio and uh, Maymay Entrata. So, nagalingan po ang audience sa pag-flip ng buhok ni Maymay after po siya nagtumbling. O, di ba? Ang galing. And yeah, there is one this thing. Finally, dancers vary a great deal in the way they articulate and project movement. Some dancers move in a way that is tense, energetic, and even aggressive in its attack, while others appear soft and fluid. Some face or some phrase their movements so that every detail is sharp and clear, others so that one element flows into another. Some move exactly in time with the phrasing of the music or with the beat. Others phrase their movements slightly independently of it. One dancer may produce movements that are dramatically charged and expressive, while another may be cool and detached, concentrating on technical perfection. O, diba? Meron tayong may mga ganun dyan, guys. Ang uh, makita natin, ag- aggressive uh, by nature is A C Bonifacio. She can do a lot of aggressive moves. Maymay, uh, masabi natin, dun tayo sa soft, pero magaling with gracefulness. Na kaya rin naman niyang gumawa ng um, Breakdancing. Pero mas mabilis ang uh, moves ng isang A C Bonifacio uh, kumpara to Mary Jo Maymay Entrata. I know she can do it uh, as well. Pero yung liksi kasi ni A C Bonifacio na hindi mo malaman kung saan galing yung aggressiveness niya. So yeah, that's the definition between the difference of this articulate and project movement. And that goes to Maymay Entrata and A C Bonifacio. Saan kaya banda doon belong si Belle Mariano, o, diba? Pinasayaw siya doon, pinakanta. Uh, pero ang uh, masasabi natin, binigyan si Maymay ng hype, o diba? Ng sarili niyang moment when she sang uh, Makabogera with uh, those uh, designs ng mga designers, di lang yung kay Michael Cinco, kundi sa tatlo pang designers na naroon. Yes, mga kaibigan, so that is it. Pansit, the update for now. Alexander Lexter Jules. I'm glad meron tayong pagkakataon na mag-share sa inyo mga guys ng uh, mga uh, thoughts natin uh, from that ASAP in Milan big show. Ah, diba? So yes, Alexander Lexter Jules, I'll see you for more later kasi nga po, um, parang masarap magsalita sa mga oras na ito. See you! Kasi mahaba na po ito. Bye!